Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang halos dalawang buwang pananatili sa isang pribadong beach, ibinunyag ni Kris Aquino na sasailalim siya sa preventive isolation sa loob ng anim na buwan at maninirahan muna sa kanilang family compound sa Tarlac. Sa kanyang Instagram post nitong Lunes, ikalabing isa ng Agosto, nagpasalamat si Kris sa mga may-ari ng beach property na tinuluyan niya at ipinaliwanag na isa sa mga matinding autoimmune immunosuppressants na iniinom at ini-inject sa kanya ay tuluyang magpapababa ng kanyang immune system. Magkakaroon pa ako ng infusion session sa loob ng anim na araw, tuluyang mawawala ang immunity ko. Kaya mag-i-isolate ako ng anim na buwan, ani Kris. Aminado rin siyang sinadya niyang maging low profile sa social media dahil patuloy na dumarami ang kanyang autoimmune diseases at lumalala ang mga life-threatening ailments na kinakaharap niya. Mahapdi sa puso ang matulog gabi-gabi na iniisip na baka wala nang bukas para sa akin, dagdag pa niya. Ibinahagi rin ni Kris ang kalagayan ng kanyang mga anak. Ayon sa kanya, pansamantalang nakatira si Josh sa isa niyang super loving na pinsan dahil traumatized dito sa nakikita niyang panghihina ng ina. Samantala, nananatili naman si Bimby sa kanya at tinawag niya itong heaven's gift na laging nagbibigay sa kanya ng lakas para huwag sumuko. Noong Hulyo, inamin ni Kris na mayroon na siyang labing isang autoimmune diseases at umabot na sa pinakamabigat niyang timbang na one hundred twelve pounds. Sa sitwasyon ni Kris Aquino, dapat bang mas unahin niya ang kanyang privacy o patuloy na magbigay ng updates sa publiko bilang isang public figure?